Kwento ko lang ngayon, Brad Ted, dahil maraming busy, papasok ang taon, marami tayong ginagawa, and that's good. Kailangan po medyo abala tayo. Pero may konti lang akong paalala base dito sa kwento ng magkapatid na si Martha at si Mary. Mga tropa to ni Jesus eh. Kapatid din nila si Lazarus, yung binuhay niya, no? One time dumalo si Jesus sa bahay ng magkapatid and punong abala to si Martha. Siyempre, may bisita ka, punong abala and all. Habang si Mary nasa paanan ni Jesus, habang nagtuturo ng mga katuruan niya, nakikinig lang si Mary. At first glance, pag binasa mo to, ano naman problema, nakikinig lang yung si Mary kasi irereklamo mamaya to ni Martha, no? Well, nung panahon po na yon, yung mga babae, ang major role nila is really sa mga gawaing bahay. Hindi po sila parang entitled matuto ng mga katuruan in terms of pagiging rabbi, yung matataas na pwesto tulad ng mga nakaupo sa harapan ni Jesus. Para kumbaga countercultural yung ginawa ni Mary na naupo siya sa paanan ng mga ni Jesus at ng kasama mga lalaki. Kaya nung napansin ni Martha, nagreklamo siya kay Jesus. Parang, Jesus, sabihan mo nga tong kapatid ko, ako abalang-abala, kanina pa ako naghahain dito, nagpatay ng tupa and all. <clears throat> Itong kapatid ko, walang ginawa kundi nakaupo dito lang sa tabi mo. And then maganda sinabi ni Jesus sa Lucas 10:41 hanggang 42. Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, Martha, Martha, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya. Sa Biblia po, pagka nakasulat, inulit yung salita, Jeff, Jeff, ganyan. Ibig sabihin, makinig kang mabuti kasi mahalaga ito sasabihin ko. So si Jesus somehow, in a way, parang some sort of a rebuke kay Martha. Martha, ang dami mong pinagkakaabalahan sa buhay and minsan nakaka-relate tayo, maaaring hindi naman niyang kasalanan, hindi siya sin. Pero yan ba ay nagtataboy sa'yo sa focus mo kay Lord? Kasi minsan, marami tayong ginagawang mabubuting bagay, pero nasan ba si Lord dyan sa gitna ng ginagawa mo na yan? So maaaring pinagsisilbihan natin si Lord in terms of busy tayo sa mga church community, church activity, and sakit minsan ng mga active sa church. Pero si Jesus ba'y nagiging focus natin? Or are we trying to prove something sa sarili natin? Ito kasi si Maria, pinili niyang makinig. Yung sabi ni Jesus, isa lang kailangan, yung nasa presensya lang kita. At yung pinili ng kapatid mo, hindi na pwedeng alisin sa kanya. Maaari pong tayo, busy sa maraming bagay. Ang tanong lang, una, nandiyan ba'y presensya ng Diyos? Pangalawa, yung bang pinili mo, pwedeng alisin sa'yo? I don't know, maaaring mataas ang karir mo sa trabaho, pero pag nag-retire ka, nandiyan pa rin ba yan? Pagka hindi ka na nilalatagan, hindi ka na sinasalud ng red carpet, hindi ka na sinasaluduhan, hindi ka na pinagtitimpla ng kape dahil retired ka na, kahit ba naging vice president o president ka ng kumpanya. Pagka ba hindi ka na teacher, pagka hindi ka na lawyer, pag hindi ka na doktor, retired ka na. Yan bang pinupurso natin maaaring mawala sa atin in the future? I'm not saying wag kang magtrabaho, ha. I'm just saying po, nasa presensya ba tayo ng Diyos sa ating pinipiling gagawin? Kaya sabi ni Lord, mas maganda pinili ni Mary. Nandito siya sa presensya ko at yung natututunan niya sa akin, na ipapamuhay niya, hindi na pwedeng maalis sa kanya. So reminder lang po, despite sa busyness natin sa buhay, maaaring tanong natin, Lord, kasama ba kita dito sa pagiging abala ko? Lord, ikaw ba ay nasa kalagitnaan ko sa kabila ng pagiging busy ko dito sa mundo? Yung bang ginagawa natin may eternal impact po ba? O hanggang dito lang sa lupa at temporal lang? So yan po yung mga ilang tanong na gusto kong iwan sa inyo. Hindi ko sinasabing mali yung ginagawa nyo. Siguro po mag-reflect tayo. Sobrang busy ako lately. Ah. Nasaan ba si Lord dito? Sobrang dami kong ginagawa. Minsan napamura pa ako. Parang wala yata si Lord. Minsan nasigawan ko pa yung gano'n. Minsan nakapagawa pa ako ng illegal. Nag-compromise pa yung pananampalataya ko. Nandiyan ba si Lord? So ilan po yung tanong ko. Ulitin ko, Lucas 10:41-42. Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, "Martha, Martha, nababalisa at abalang-abala ka sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at hindi aalisin sa kanya." Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa kwento ng magkapatid na to. Maaring isa kami sa dalawa na to. Di ko alam kung sino kami rito, si Martha ba o si Mary. Pero Lord, minsan tumatawid kami kay Martha, masyadong abala, nakakalimutan ka namin. Minsan naman, <laughs> nandito kami kay Mary at nag-enjoy kami sa presensya mo. So Lord, tulungan mo lang kami na piliin ang mga bagay na tatagal, eternal, at may kabuluhan. Salamat Lord sa kwento na to. Nawa ay magkaroon kami ng personal reflection sa mga bagay na pinagkakaabalahan namin. Nawa ay meron tong eternal impact.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.